Ginamit ko dito ang account ng boyfriend ko na si Zai at sinubukan ko dito yayain ang dating ex ni Zai na si Akimi at hindi ko inaasahan na pumasok agad siya sa invite ko. Dito nag-hello ako sa kanya at agad naman siya nag-reply sa akin at tinatanong niya kung maglalaro ba kami. Tinanong ko siya kung gusto niya at nainis ako sa sinabi niya na sige lang raw basta si Zai raw ang nagyaya maglaro. Ang gagawin ko dito, gusto ko malaman sa dating ex ni Zai na si Akimi kung mahal pa ba niya si Zai at gusto ko malaman kung nag-uusap pa ba sila nitong ex niya dahil tingnan nyo naman, friend pa ito ng boyfriend ko na si Zai. Tinanong ko siya dito kung gusto niya ako at parang napaisip siya dito kung bakit ko ata siya tinatanong ng ganito. Sorry Akimi kung ang akala mo si Zai ang kalaro mo ngayon dahil gusto ko lang kasi malaman kung loyal ba talaga sa akin si Zai. Tinanong ko siya dito kung mahal mo ba talaga ako este si Zai. Dito nagulat ako sa sagot niya na oo raw. Tinanong ko ulit siya dito kung hindi niya ba kayang palitan si Zai. At dahil gusto ko malaman kung mahal niya pa ba si Zai dahil baka naglalaro pa sila nitong ex niya na hindi ko alam. Hindi ko inaasahan na hindi niya kayang palitan si Zai at nagulat ako sa sinabi niya na kaso may Ella na raw si Zai. Hindi ko alam ang sasabihin ko sa kanya dahil baka malaman niya na hindi si Zai ang kalaro niya ngayon. Hindi ko inaasahan ang sinabi niya sa akin na ang lakas ko raw magzilong. Dito nagkamali ako ng sagot sa kanya dahil sabi ko sa kanya tinuruan kasi ako pero ang nagturo talaga sa akin magzilong si Zai. Dito parang nakahalata siya dahil tinatanong niya kung sino nagturo sa akin dahil ang alam ata nitong ex ni Zai na wala naman nagturo talaga kay Zai magzilong kaya hindi ko na lang sinagot ang tanong niya. Hindi ko inaasahan na magtatanong ang ex ni Zai kung mahal pa ba raw siya ni Zai. Dahil ako ang may gamit sa account ni Zai ngayon, sinabi ko na lang sa kanya na ayokong sagutin ang tanong mo sa akin. Nainis ako sa sinabi niya dito na sa bagay raw may Ella na raw talaga si Zai. Dahil hindi ko napigilan ang sarili ko dito, eto ang nasabi ko kay Akimi. Tinatanong niya ako dito kung ano raw nangyayari sa akin at bakit raw ganyan ako sa kanya, ang akala niya si Zai ang kalaro niya ngayon.
Will you do the